Hello guys! Nagbabalik ako ulit muli guys. Nagbabalik ulit si Dodong guys. Hello mga at saka hello, mag-hello na rin ako, magsa-shoutout na rin ako sa mga taga-suporta ni Diwata. Ayan, nakikita niyo yung video sa taas guys. Bagong viral yan guys. Isa rin yung vendor guys. Isa rin yung vendor. Nakikita niyo yan guys. Ayan. Oh, bagong viral yan guys. Yan guys, busy rin yan guys ha. Busy rin yan. Ikukumpara lang natin guys dun sa idol nilang si Diwata guys, no. Yung attitude nitong tao na to. Tsaka dun sa attitude ni Diwata ano. Nakikita niyo yung vendor na yan guys. O, tingnan mo, kahit gaano siya ka-busy guys. 'Di ba? Hindi man lang sumimangot guys, 'di ba? Halos lahat ng tao nginitian niya. 'Di ba? Dapat ganyan yung approach ng isang tawag dito, tao sa kapwa niya, lalo na sa mga tagahanga niya. 'Di ba guys? O ito guys, papakita ko sa inyo itong picture, itong nasa baba ko guys. Ayan. Tingnan niyo yung sa baba ko. No, ganyan ba yung ehemplo ng isang tawag dito? Ang isang ehemplo ng isang sikat? Sikat na tawag dito, ehemplo ng isang hinahangaan. Ayan yung sa likod niya, nakikita niyo yan? Yan yung humahanga sa kanya, oh, nakikita niyo. Oh, di ba? Anong pagkaiba guys? Yung sa taas tsaka yung itong sa baba. Di ba? Tingnan niyo itong sa baba. Di ba? Parang diring-diri. Akala mo naman ang gwapo. Akala mo naman ang ganda. Mariosep, hindi na nahiya sa balat niya. Ako guys, hindi naman ako ng kuan guys, hindi ako nangahamak ng itsura ng tao no, kasi hindi naman ako gwapo eh. Sana naman tawag dito, sana naman binabase natin yung ugali natin sa itsura natin. Ano, hindi porket sikat ka na, viral ka na, akala mo na kung umasta ka kung sino ka. 'Di ba guys? O itong sa taas guys, tingnan niyo itong sa taas guys. Tingnan mo. Kaka-viral lang yan guys. Kabagong viral lang yan guys. Tingnan, pero nakita mo yung kuwan niya, nakita mo yung itsura niya. Maaliwalas. Oh, lahat ng mga bumibili sa kanya, nakangiti siya. Nagte-thank you, nagpapasalamat sa mga taong sumusuporta sa kanya. Di ba? Dapat ganyan yung pinapakita niya ni Diwata sa mga supporter niya. Ha? Dapat ganyan yung pinapakita niya. Di ba? Hindi naman kami magaganito, hindi naman kami magre-react sa nakikita namin sa kanya kung hindi ganyan yung itsura niya. Hindi ganyan yung itsura niya, lagi siyang nakasimangot. Di ba? Pa-picture ka lang, nakasimangot ka. Naglelekramo ka kasi busy ka. Di ba? Pwede mong sabihan yung tao kung busy ka, pwede mong sabihan ng maayos. Hindi dadaanin mo sa sigaw.
Oh, ano, 'di ba? Oh, yung mga taga-suporta ni Diwata. Ano? 'Di ba? Baka isang araw niya magkakamukha na kayo lahat. Ha? Itong sa taas, tingnan nyo, panoorin nyo itong sa taas. Yan ang isang ehemplo ng ano, ng hinahangaan dapat. Ganyan ang kuan, ugali. 'Di ba? Kasi kung hindi naman dahil sa mga nagsusuporta sa'yo, hindi ka angat eh. Hindi ka sisikat. Oh. Ano ngayon kayo? Magaling lang kayo magsalita kasi busy si Diwata. Pinagtatanggol nyo, busy, busy. Oh, yung tao na yan, hindi ba busy yan? Yung nasa taas na yan? Yung bagong sikat ngayon, hindi ba busy yan? Oh. Tingnan nyo. Tingnan nyo siya, kahit busy siya, lagi siya nakangiti. Oh. Oh, yung idol nyong si Diwata, ano? Lagi nakasimangot. Ang pangit na nga, nakasimangot pa palagi. No. Kala, ako hindi ako gwapo kasi hindi naman talaga ako gwapo. Tingnan mo, lubog na nga yung pisngi ko eh. Di ba? Pero wala akong attitude. Di ba? Sikat man ako, hindi ako sikat. Hindi ko naman gagayahin yung ganyan eh. Pa-picture lang. Biro mo yung nakaraan na, napanood ko sa isang vlogger, napanood ko yung isang vlog, video ng isang vlogger. Nagpabati lang ng happy birthday. Sinabihan ba naman niyang, "Okay lang yan, lilipas din yan." Tama ba yun? Tama ba yun? Langhiya ka. Sinabi ko sa iyo, may isang araw, babalik ka rin sa kwan mo, babalik ka rin sa pinanggalingan mo.